Kapag tiningnan mo ang globo, makikita mo agad ang Pacific Ocean bilang pinakamalaking anyong tubig sa ating planeta. Malawak, malalim, at sumasaklaw sa higit sa sixty-three milyong milya kwadrado, halos isang katlo ng buong mundo. Pero alam mo ba na kadalasan iniiwasan ng mga eroplano na direktang dumaan dito? Kung titingnan mo ang isang flight map, mapapansin mo na ang mga biyahe mula Hilagang Amerika papuntang Asia o Australia ay hindi dumadaan ng diretso sa Pacific Ocean. Bakit nga ba? Ngayon, pag-uusapan natin kung bakit hindi dumadaan ang mga eroplano sa Pacific Ocean. Mula sa mga usapin ng kaligtasan, hanggang sa pagtitipid ng gasolina, at maging sa hugis ng ating mundo, maraming dahilan kung bakit iniiwasan ng mga piloto at airline ang rutang ito. Alamin natin ang mga ito. Unang pag-usapan ang hugis ng mundo. Ang mundo ay hindi patag. Ito ay bilugan. Dahil dito, ang pinakamabilis na ruta sa pagitan ng dalawang punto sa globo ay hindi isang tuwid na linya, kundi isang kurbadang tinatawag na Great Circle Route. Halimbawa, kung lilipad ka mula Los Angeles papuntang Tokyo, ang pinakamabilis na ruta ay hindi isang tuwid na linya sa ibabaw ng Pacific. Sa halip, ito ay kumikurba pahilaga, madalas na dumadaan malapit sa Alaska. Mukha itong kakaiba, pero ito ay dahil sa pagsunod sa kurbadura ng mundo. Ang kurbadang ruta na ito ay mas maikli, kaya mas kaunting gasolina ang nagagamit ng eroplano, mas mabilis ang biyahe, at mas mababa ang gastos para sa airline. Kaya, isa sa mga dahilan kung bakit hindi dumadaan sa Pacific Ocean ang mga eroplano ay dahil hindi ito ang pinakamaikling ruta. Ngayon, pag-usapan natin ang kaligtasan. Ang Pacific Ocean ay napakalawak at may mga parte na wala kang makikitang lupa sa loob ng libo-libong milya. Kung sakaling magkaaberya ang eroplano, tulad ng pagkasira ng makina, mahirap humanap ng ligtas na lugar na pwedeng lapagan. Kapag nagpaplano ng ruta, mas gusto ng mga airline na dumaan sa mga lugar kung saan maraming alternatibong paliparan sakaling magka-emergency. Ang paglipad sa lupa o malapit sa baybayin ay nagbibigay ng mas maraming opsyon para sa emergency landings. Sa Pacific, limitado ang mga opsyon na ito. May ilang maliliit na isla sa Pacific na may mga paliparan, pero kakaunti lang ang mga ito at magkakalayo. Ang kakulangan ng mga lugar na pwedeng lapagan sa emergency ay isang malaking dahilan kung bakit iniiwasan ng mga airline ang direktang paglipad sa ibabaw ng karagatan.
Kung sakaling magkaroon ng depression sa cabin, kailangan agad bumaba ng eroplano sa altitude na ligtas para makahinga ang mga pasahero nang hindi kailangan ng oxygen masks. Sa Pacific, na bihirang may mga bundok, mas kaunti ang suliranin dito. Pero ang layo mula sa pinakamalapit na lupa ay isang malaking hamon. Ang panahon ay isa pang salik. Ang Pacific Ocean ay tahanan ng ilan sa mga pinakamalalakas na kondisyon ng panahon sa mundo tulad ng mga bagyo, hurricane, at thunderstorm. Ang mga ito ay maaaring magdulot ng matinding turbulence na maaaring hindi komportable o maging delikado para sa mga pasahero. Ang turbulence ay dulot ng biglaang pagbabago sa bilis at direksyon ng hangin, at mas karaniwan ito sa ibabaw ng mga karagatan dahil wala masyadong mga heograpikal na anyo na pumipigil sa hangin. Pinipilit ng mga piloto na iwasan ang turbulence sa pamamagitan ng paglipad sa paligid o sa ibabaw ng mga sistema ng bagyo, pero minsan hindi ito maiiwasan. Sa pamamagitan ng pagpaplano ng mga ruta na nagpapababa ng oras na ginugugol sa ibabaw ng karagatan, binabawasan ng mga airline ang panganib na makatagpo ng matinding turbulence. Dahil dito, madalas na dumadaan ang mga biyahe sa mga rutang mas malapit sa lupa o sumusunod sa gilid ng Pacific kaysa tumawid dito ng diretso. Mahalaga para sa mga airline ang pagtitipid sa gasolina. Kapag mas maraming gasolina ang nagagamit, mas mahal ang biyahe. Ang paglipad sa ibabaw ng Pacific Ocean na may mahabang distansya at kakulangan ng refueling options ay nangangailangan ng masusing pagpaplano. Ang direktang ruta sa ibabaw ng Pacific ay mukhang mas maikli sa mapa, pero dahil sa kurbadura ng mundo, madalas itong mas mahaba at nangangailangan ng mas maraming gasolina. Sa pamamagitan ng paglipad sa Great Circle Routes na kumikurba sa paligid ng Pacific, nakakatipid ang mga airline sa gasolina at binabawasan ang gastos. Bukod dito, ang mga biyahe sa ibabaw ng Pacific ay nangangailangan ng mas maraming reserbang gasolina dahil kakaunti ang mga lugar na pwedeng mag-refuel sakaling magka-aberya. Ang dagdag na gasolina na ito ay nagpapabigat sa eroplano na nagdudulot ng mas mataas na konsumo ng gasolina. Mahalaga ang masusing pamamahala ng gasolina at ang pag-iwas sa mahabang distansya sa ibabaw ng karagatan ay nakakatulong sa mga airline na mag-optimize ng konsumo ng gasolina at mapanatiling mababa ang presyo ng tiket para sa mga pasahero. Malaki ang papel ng air traffic control sa pagpapanatiling ligtas at episyente ng mga biyahe.
Sa ibabaw ng lupa, may mga itinalagang airways na parang mga highway sa himpapawid na binabantayan ng mga air traffic controllers. Sa ibabaw ng Pacific Ocean, gayunpaman, mas mahirap ang air traffic control. Mas kaunti ang mga radar stations at mas mahirap ang komunikasyon sa mga eroplano. Para mabawasan ang mga suliraning ito, mabusising minomonitor ang mga biyahe sa karagatan, pero hindi ito kasing tumpak ng paglipad sa ibabaw ng lupa. Ang mga biyahe sa ibabaw ng Pacific ay madalas gumamit ng sistemang tinatawag na A D S B, Automatic Dependent Surveillance Broadcast, na umaasa sa mga satellite para subaybayan ang mga eroplano. Pero ang sistemang ito ay hindi kasing lawak ng radar, kaya mas pinipili ng mga airline na lumipad malapit sa lupa kung saan mas maayos ang coverage ng radar. May mga itinalagang oceanic routes na sinusunod ng mga eroplano, pero mas kaunti ang flexibility nito kumpara sa mga airway sa ibabaw ng lupa. Dahil dito, mas hindi episyente ang pagtakbo ng ruta, kaya mas pinipili ng mga airline na lumipad malapit sa baybayin o sa ibabaw ng lupa kung maaari. Lalong nagiging mahalaga ang mga usapin ng kapaligiran sa industriya ng aviation. Ang paglipad ng mas mahabang distansya sa ibabaw ng Pacific Ocean ay nangangahulugang mas mataas na konsumo ng gasolina na nagdudulot ng mas mataas na carbon emissions. Sa pamamagitan ng pagpili ng mga rutang sumusunod sa Great Circle Path, nakakabawas ang mga airline sa paggamit ng gasolina at nababawasan ang epekto nito sa kapaligiran. Hindi lang ito mabuti para sa planeta, kundi akma rin ito sa lumalaking demand ng mga pasahero para sa mas sustainable na paraan ng pagbiyahe. Patuloy na naghahanap ang mga airline ng paraan para mabawasan ang kanilang carbon footprint at ang pag-iwas sa hindi kinakailangang paglipad sa ibabaw ng Pacific Ocean ay isa sa mga paraan upang maisakatuparan ito. Sa kasaysayan, ang paglipad sa ibabaw ng Pacific Ocean ay isang malaking hamon. Ang mga unang trans-Pacific flights ay nangangailangan ng maraming stopovers para mag-refuel at kadalasan ay ginagawa lang ng mga pinakabago at advanced na eroplano ng panahon. Bukod dito, ang mga geopolitical na salik ay nakaimpluwensya sa mga ruta ng mga biyahe. May ilang bahagi ng Pacific na restricted dahil sa aktibidad militar at kailangan mag-navigate ng mga airline sa paligid ng mga zonang ito na lalong nagpapahirap sa direktang mga ruta sa karagatan.
Ngayon, habang umunlad na ang teknolohiya at kayang lumipad ng mga eroplano ng mas malayo ng hindi nagre-refuel, ang mga historical at geopolitical na salik na ito ay nag-iwan ng pangmatagalang epekto sa kung paano nagpaplano ng mga ruta ang mga airline. Kaya, bakit nga ba hindi dumadaan ang mga eroplano sa ibabaw ng Pacific Ocean? Ito ay kombinasyon ng kurbadura ng mundo, mga issue sa kaligtasan, kondisyon ng panahon, pagtitipid ng gasolina, kontrol ng air traffic, mga konsiderasyong pangkapaligiran at maging ang kasaysayan. Sa pamamagitan ng pag-aalaga sa mga salik na ito, natitiyak ng mga airline na ang mga biyahe ay ligtas, episyente at komportable. Sa susunod na ikaw ay nasa isang biyahe at mapansin mong kumukurba ang ruta ng iyong eroplano, alam mo na ngayon kung bakit. Maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, mag-comment, at mag-subscribe para sa iba pang mga nakakaaliw na kaalaman tungkol sa mundo ng aviation.